Hello, good morning mga guys. Welcome to my YouTube channel, ROGELIO SUYOM T V Official Vlog. Shoutout po pala sa lahat mga followers ko sa Facebook page. Marami pong salamat sa suporta po ninyo sa akin. Everyday, umaangat yung Facebook page ko. Thank you po. Yung Facebook page ko, ROGELIO SUYOM. Tapos yung channel ko, YouTube channel, ROGELIO SUYOM T V Official Vlog. Marami pong salamat po na sumusuporta. Everyday, umaangat din yung subscribe ko. Hello. Thank you po. Alam po ninyo, daming nagchat-chat sa akin, humingi ng tulong. Sorry lang po, wala pa po akong sahod sa YouTube. Pero malapit na yun. Salamat po ako sa inyong lahat na walang sawa nagsumusupport channel. Shout out po pala doon sa kay one oh two. Ako doon yung barangay, tapos yung chairman, pinapasok po ako nila doon. Tapos shout sixteen. Doon po ako mag doon sa Jiabong Samar. Doon po yung maraming seafoods, tahong. Doon mga kaibigan ko sa Jiabong. Sa ano pala, shout out po doon dyan sa Nulatula. Magpipista po twenty-nine thirty. Shout out po kay kumparing Maring Siano, oh, Susan Cordanio and family. Nasa Canada ngayon. May mista po ako dyan, pre. Sa Nulatula, paring Siano. Sa Diit pala, shout out. Magpipista din May seventeen eighteen. Yan, magpipista din yung Diit. Ngayon May. Sa ano pala yung mga follow ko, followers ko, sumusuporta sa akin. Marami pong salamat. Araw po ngayon, May twelve ngayon, Sunday po ngayon. Walang pasok, wala akong pasok ngayon, walang biyahe. Sorry lang po na dili ako yung mga vlog ko dahil nabisi po ako sa trabaho. Pangalawa, yung mga vlog ko, Wala pa akong editor, wala akong cameraman, dahil wala pa po akong pangbayad. Sa vlog ko naman, kung baga sa artista, akong director, akong producer, akong cameraman, ako pong bida dahil mag-isa lang po ako. Nagba-vlog, umaalis. Ako lang po mag-isa. Kahit saan na lugar pumunta ko, ako lang mag-isa. Sabi nga nila, dapat may cameraman ka na. Wala pa ako pang bayad sa cameraman. Dahil wala. Yung sahod ko sa sahod ko sa sweldo ko, trabaho, doon ko kinukuha yung expenses ko pag aalis doon. Yun, inaano. Shout out po pala doon Thailand. Welcome ako daw pumunta doon sa Thailand. Personal. Malayo pa tayo dumating dyan dahil wala pa akong sahod. May tumawag din sa akin, friend ko din, Korean. Shout out po pala, thank you po yung pagtawag mo sa akin. Video call. Nandito siya sa Pilipinas, nag-aral. Pero marunong na po siya magtagalog. Marunong na po. Marami pong salamat. Abangan po ninyo ngayon buwan ng mga video ko iba-ibang lugar. Dahil anuhan ko yan talaga ngayong buwan. Iba-ibang lugar pupuntahan ko yan. Kahit ako nagtatrabaho, bibigyan ko yan ng oras na ano. Basta maraming salamat sa mga follow ko, followers sa Facebook page. Marami pong salamat lahat na friend ko. Kahit hindi friend, God bless sa inyo po lahat. Ngayon siguro ko may pupuntahan ko doon na Sunday ngayon, misa sa Barangay ninety-three, Bagakay C R S. Puntahan ko siguro ngayon. Dahil hindi pa ako doon nakag-video, nakag-vlog doon sa C R S. Puntahan ko doon. Sorry lang po, yung nagmi-message sa akin, maraming nagmi-message, humingi ng tulong. Wala po akong may tutulong pa dahil wala pa po akong sahod. Pero darating tayo din. Dahil yung ano ko naman, gusto ko makatulong din. Dito po ako ngayon sa boarding house ngayon. Pangalawa, brown out po ngayon sa Tacloban. Brown out po ngayon. Kaya ako sa labas nag-message dahil sa loob walang ilaw, mainit. Dito po ako nag-vlog.
Sa Yaan pala, Yaan, Jiabong, Samar, shout out po dyan, mga kaibigan ko, kumpare, pamangkin dyan sa Hayaan Jiabong. Pupunta din ako dyan sa Hayaan. Para Mark Hernandez, shout out po. And family. Marami pong salamat. Salamat po. Walang sawa ninyo suporta sa akin. Sa akin yung standby yung mga vlog ko. Kung may boss, sige, sisikapin ko ngayong buwan. Bibigyan ko yan ng oras ngayong buwan. May. Magpipista pala yung Tacloban June thirty. Punta kayo po dito Tacloban. Masaya po yung Tacloban. Magpipista po yung Tacloban. Shoutout po lahat. Marami pong salamat sa inyo kung nanonood sa channel ko. Iba-ibang lugar sa Facebook page, sa YouTube channel, ROGELIO SUYOM T V Official Vlog. Marami pong salamat. God bless po sa inyo yung lahat.
Thank you for watching.